Mga bata, ibutang ninyo sa lamisa ang inyong gipangdala.
Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Mga bata, pasalamatan nato ang lola ni Claire sa iyang gidonate nga pansit.
Yeah! Claire, salamat sa imong lola, Claire, ha? Ina siya. Salamat ka.
Time sa rago, time sa. Ma'am. Ingon ma'am, lechon ang idonate sa lola ni Claire. Nganong pansit man lagi ni?
Gani, ma'am. Mga bata, diri magud ang lola ni Claire gahapon nagpahibalo sa kuha nga dili madayon ang litson kay ang mga baboy nangasakit. Mao nga pansit na lang ang iyang idonate.
Ah, mao ba di ma'am?
Ikaw, Maria ba, daghan ka kag reklamo. Kalami aning pansit.
Gani.
Salamat sa lola ni Claire.
Nagreklamo ba di ko? Oh, natingala lang ko.
Salamat sa Lola.
Wala man ko nagreklamo, natingala lang ko kay nganong pansit, pero salamat sa imong lola Claire ha, kay naa siya isa ka plangganang pansit ngayong gidonate.
Ma'am, ma'am, ma'am.
Unsa man Dudong Pawex?
Ma'am, si Maria daw ang mag-ampo ron sa pagkaon sa paniud to.
Hmm, dili ako oy, si Betty lang.
Si Claire lang, ma'am. Sige Maria, tindog na ampuy ang atong pagkaon.
Dali, manindog ta ninyong tanan. Lord, salamat sa pansit nga gidonate sa lola ni Claire nga isa ka planggana. Thank Lord, salamat sa food, kaon na food. Amen. Yay! Dali paniudto na tang tanan. Yes! Kain na na. Gutom na kaayo. Okay. Mm, kanon. Sige. Kanon, unsa pa may gipaabot ninyo dira? Mm, sige na, hukad na mo.
Claire, Lucio, grabe Maria oy. Gani.
Reklamo-reklamo pa na wala na dayon ang lechon pero perti diay kay nakahukad og pansit.
Unsa pa may gipaabot ninyo? Mga na ta. Lami kay pansit ba?
<laughs> Sige na mga bata, pangaon na mo. Malingaw jud ko nimo Maria ba basta kaon na hisgutan.
Sige, mga na ta.
Gani.
Sige, gani.
Yun na, mga una taon.
Mm, lami ko ng pansit ni mo Lola Claire. Lami pagkaluto ba?
Okay, di kay ni Dai Claire.
Mm, may ka pagkatimpla.
Ah, lami ade ani Claire oy.
Dagang may kwan.
Lo kalami.
Dagang pasahero.
Daghang pasahero.
Mm.
Bibo sa mga bata nangaon oy.
Ikaw, ma'am, kaon na.
Ma'am, dali na ma'am, sabay imi.
Ma'am, kaon na, ma'am.
Dali na ma'am. Sa plato ni mo ma'am, oh. Mm. Yan.
Salamat Maria.
Mm. Mm.
Claire, imo na nagluto ani?
Mm. Tabang po ka.
Lami. Lami po kayo, Claire.
Mm.
Alam, mi amuluto si mong
Ako nagdala ng mga lahas.
Kakarat.
Napad yung tayo soft drinks. Ah, lami kay
Sarap na day kayo mo
Ah, mi amuluto
pantulak ba?
luto ang imong Lola Claire, no?
si mong lola Claire oy.
Gani, lami kayo, Claire.
Salamat kayo Claire, ingna si Lola nimo.
Kamot pang kamot og nadayon ang lechon.
Hmm.
Gani. Pero bintahan na lang kay wa ta mga pasmo. Ah.
Maria, paghinay pod.
Gani, pag mo soft drinks.
Grabe ang Maria, oy.